Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko lang pong sagutin yung isang katanungan kung bakit daw po itong mga extension cord na ganito. Pagka isinaksak at nag-overload, bakit daw po nasusunog? Mayroon naman silang circuit breaker. Tandaan po natin, ang circuit breaker ang proteksyon ng mga wire na ginagamit natin. Eh yung sa saksakan, ano gaano po kalaki yun? twenty amperes po yun. Basta tama yung ginamit nila, twenty ampere circuit breaker. Number twelve po, ang wire nun. Eh itong mga extension cord, maliliit lang po ito. Maliliit ang wire ng extension cord. Kaya pag sinaksak mo ito, doon sa outlet, wala pong protection ito. Walang protection doon sa circuit breaker na naka-install. Kaya pag gumagamit po tayo ng circuit breaker, o I mean, ng extension cord, ay mag-ingat po tayo na huwag silang mag-overload. Katulad ng sinasabi nilang octopus type. Kasi po, ang octopus, isinaksak itong extension, pagkatapos doon sa extension, nagsasaksak ulit ng extension, parami ng parami. Kaya nag-overload po. Wala pong proteksyon ang extension cord sa mga breaker na naka-install po. Tandaan po natin yan. Kaya pag gumagamit tayo ng extension, mag-ingat po tayo. Huwag kayong pumayag na mag-overload. Ang pinaka-the best, kung kailangan po ninyo ng outlet pa o saksakan, magpadagdag po kayo. Tumawag po kayo ng competent electrician para madagdagan yung mga convenience outlet po ninyo. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat po.